Okay, meron tayo rito guys na Toyota Tamaraw FX. Yan, gasoline engine 7K. Yan, ang ginagawa ko rito, nagja-general wiring tayo. Yan, pinapalitan natin lahat ng mga linya. Yung lumang linya niya, pinalitan natin. Yan, so ito, meron lang ako sa inyong ituturo. Yan, tungkol dito sa ignition coil, yung kanyang linya. Yan. Sa mga hindi pa nakakaalam, basta ganitong sasakyan, Toyota Tamaraw FX, gasoline engine, 7K. Yan. Ito guys, ituturo ko sa inyo kung saan papunta ang mga linya na to. Yan, bali tatlong wire yan. Yan, sa mga hindi pa nakakaalam guys, ito ituturo ko sa inyo. Yan, sa stock na ignition coil ng Toyota Tamaraw FX sa gasoline engine, yan, meron niyang tatlong linya. Yan, meron siyang negative sign, positive sign, tsaka P. Yan, o battery. Yan, ngayon na dito tayo magsisimula sa negative sign. Yan, ito guys, hindi yan nakakonect sa negative ng battery. Sa kaha ng sasakyan, hindi yan nakakonect. Kumbaga, hindi yan negative talaga. Yan, ito guys, negative sign na yan, dito yan papunta. Yan, sa distributor. Yan, depende sa distributor kung contact point siya o igniter type. Yan, dito guys sa distributor na to, meron niyang ignition. Yan yung kulay pula. Ito naman guys, yung kulay puti na to. Yan, dito yan nakakonect. Yan, dito sa may negative. Ito naman guys, yung B, kasama yan sa susi. Kapag ino ng susi, doon lang siya magkakaroon ng power o supply. Kapag pinatay ang susi, patay rin ang supply niyan, kaya ang makina mamamatay. Yan, nakakonect yan sa negative, kumbaga kasama sa susi. Yan, ito naman guys yung plus sign. Yan, ang original na kulay niyan, pure red na medyo malaki. Marami na nalilito dyan na akala nila naka-direct sa positive. Yan, ito guys, hindi yan naka-direct sa positive. Yan, dito yan nakakonect guys, sa loob, sa may susian. Maraming hindi nakakaalam yan. Yan, akala nila naka-direct yan sa positive. Yan, ngayon guys, dito yan. Tuturo ko sa inyo kung saan papunta yan. Yan, bali ito guys yung ignition switch.
Yan. Ito siya guys. Dito nakatap yan. Sa may pure red na to. Yan. Ngayon ang pure red na yan, hindi yan na direct sa positive. Nakatulad nito. Yan. Kahit patay ang susi, may power siya. Yan. Ito guys, magkakaroon lang ng supply yan. Papunta ron sa ignition coil, sa plus sign, kapag pinihit ng start. Kumbaga kapag in-start, doon lang magkakaroon ng supply yan. Sa susian guys, sa dalawa ang output para sa start. Yung isa papunta sa starter motor, yung isa naman papunta sa ignition coil. Yan. Okay guys, sana meron kayo natutunan sa aking tutorial. Yan, sa mga baguhang auto electrician, panoorin nyo lang ang aking YouTube channel. Yan, G.N.Paladin na YouTube channel. Marami kayong matututunan dyan guys. Tapos meron din tayo mga ina-upload sa aking Facebook, Bert Paladin. Yan, okay guys. Thank you.